50 mga hayop na maaaring di mo pa alam pero kasalukuyang nanganganib. Part 2. Una, Hawksbill Turtle. Status, critically endangered. Ang Hawksbill Turtle ay matatagpuan lamang sa mga tropikal na dagat sa buong mundo. Tinatayang may mas mababa pa sa 10,000 na lamang ang natitira. Kilala sila sa kanilang matulis na pangil at makulay na shell. Ang pangunahing banta sa kanila ay ang illegal hunting para sa kanilang shells at ang pagkatrap sa mga fishing nets. Ikalawa, Saola. Status, critically endangered. Ang saola ay isang bihirang hayop na matatagpuan sa mga kagubatan ng Vietnam at Laos. Kilala sila sa kanilang mahabang pangil at buhok na kulay brown. Tinatayang may ilang dozen na lamang ang natitira sa wild. Ang pangunahing banta sa kanila ay ang pagkasira ng kagubatan at illegal hunting. Ikatlo, South China Tiger. Status, critically endangered. Ang South China Tiger ay matatagpuan lamang sa mga kagubatan ng China. Tinatayang may mga 20 na lamang ang natitira sa wild. Kilala sila sa kanilang malalaki at makulay na dilaw na balahibo at malalaking katawan. Ang pangunahing banta sa kanila ay ang poaching at pagkawala ng tirahan. Ikaapat, Sumatran Orangutan. Status, critically endangered. Ang Sumatran Orangutan ay matatagpuan lamang sa Sumatran, Indonesia. Tinatayang may 14,000 na lamang ang natitira. Kilala sila sa kanilang mahabang buhok at malalaking katawan. Ang pangunahing banta sa kanila ay ang illegal logging at pagkasira ng kagubatan para sa palm oil plantation. Ikalima, Yangtze Finless Porpoise. Status, critically endangered. Ang Yangtze Finless Porpoise ay matagpuan lamang sa Yangtze River sa China. Tinatayang may mga 1,000 na lamang ang natitira. Kilala sila sa kanilang bilog na katawan at kakulangan ng dorsal fin. Ang pangunahing banta sa kanila ay ang polusyon sa tubig at pagkakalat ng mga fishing nets. Ilan sa mga hayop na ito ang alam mo at ano ang pinaka nakakaantig sa'yo? Share your thoughts in the comments at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. At abangan ang part 3 na 50 hayop na maaaring di mo pa alam pero kasalukuyang nanganganib.